Anong ganap sa mundo ng showbiz? Bumuelta si TV host at senatorial candidate Willie Revillame sa mga bumabatikos sa mga artistang pumapasok sa politika. Sa isang viral video, tinawag niyang kalokohan ang mga puna laban sa mga katulad niyang entertainers na gustong magsilbi sa gobyerno.
Kampanya, hinahanap artista. Pag nanonood kayo ng sine yan, sino ba pinanonood nyo? Artista. Pag nakikinig kayo ng music, sino ba pinakinggan kayo? Entertainer. Tapos pag tumatakbo na kami at pag gusto namin magserbisyo, ayaw nyo? Di ba? That's a lot of nonsense. I can't believe this, okay? <laughs> Ay, nako. That's a lot of nonsense, everyone. Ay, buhay.
Patuloy ang pag-angat ng kanyang pangalan sa mga survey. Ayon sa Pulse Asia, February 2025, pasok siya sa top 49. Sa SWS, March 2025, nasa ikasampung pwesto siya, parehong pasok sa Magic 12. Sa tingin mo, may point ba si Kuya Will? Dapat bang minamaliit ang mga artistang gustong maglingkod sa bayan?